Ito yung kurot kung tawagin sa amin. Ito yung magdadalawang taon na siya na na-stock. Ibababad natin sa tubig at lulutuin natin bukas ng umaga. Ayan, yung kurot. Ito yung, di ko lang alam kung sa Tagalog yung ano, kung anong tawag nito, yung hindi siya pwedeng kainin ng diretso. Kailangan may proseso ito. Binababad muna sa asin. At binababad din sa ilog para mahugasan nang husto kasi nakakalason ito pagka ano, yung diretso kain. Nakakasama sa katawan. Kaya parang pinapatay niya muna yung parang ano niya, dagta. Inaalis muna dito, pinipigaan to. Kaya ayan, lulutuin natin. Magdadalawang taon na na-stock to kasi nung umuwi kami sa probinsya, halos magdalawang taon na nakalipas. Ngayon ko lang lulutuin. Tuyong-tuyo kasi siya kaya ano, hindi siya basta-basta masisira. At ngayon, ibababad natin para yung maliliit na yan, lalaki yan eh, pag nababad. Magiging sariwa uli siya. Isasalang na natin. Isang gabi ang nakababad siya. Ngayon, lumambot na siya, oh. Kagabi, parang malutong siya. Ngayon, lumambot na. Kaya sasalang na natin. Kailangan mahina lang ang ano, mahina lang ang apoy. Hindi masyadong lalakas na. Para hindi agad masunog. Ayan, ganun lang. Tulo-tulo. Meron parang hilaw. Kailangan dahan-dahan lang apoy nito para hindi siya masunog. Kasi yung magiging ano ito eh. Hindi siya, yung mga puti na yun, hilaw pa yan. Ito ang luto na, yung mga ganito. Yan. Magiging ano siya. Kailangan mahinang-mahina lang apoy ha. Halos wala ang apoy. Kasi pagka masusunog siya. Ah, luto na, malapit na maluto. Umuusok-usok na. Ayan. Tingnan mo nun. Wala na yung puti. Kukunti na lang yung mga pumuti. Malapit na ito. Mga ilang halo na lang. Yan. Kurot, kung tawagin sa amin. Isang taon na ito, ay mahigit na, magdadalawang taon na naka-stock. Ngayon ko lang linuto. Ano kasi yung parang binilad talaga nang husto na malutong na malutong. Kaya ano. Ng niyog na ano, yung hindi pa masyado matigas na niyog, kaya lang, ano ito, pambukayo, ang kayod niya, pambukayo. Dapat to yung kinakayod talaga natin, no? Wala kasing ano eh. Sa probinsya, kung tawagin sa amin, yung butong, nahaluan kasi ng ano ito. Dapat mas masarap ito pag pino. Ano eh. Ano siya, yung tinadtad ko na nga lang kasi mahaba eh. Mahaba yung ano eh. Mahaba yung pagkakayod kasi yung ano eh, yung parang pang-buko salad ang kayod eh. Dapat yung pambukayo.
Nahaluan talaga ng ano talaga ito. Nahaluan ng niyog para masarap. Kaya haluan na natin ng niyog na hindi naman matigas na niyog, hindi rin yung ano, malambot. Yung katamtaman lang ang tigas kasi masarap ito ngayon pag hinaluan ng ano, nahaluan ng niyog. Masarap ito tapos. Kaya lang yung niyog natin, ano, yung pagkakayod, yung pangbuko salad, kaya mahaba ang ginawa ko, tinadtad ko na lang. Tinadtad ko na lang siya, tapos ayan, hinahalo natin. Kailangan kasi haluan ng niyog to para masarap. Ito yung kurot, kung tawagin sa amin. Magdalawang taon na siya naka-stock. Ngayon ko lang naluto. Kaya, tapos bubudburan mo siya ng asin. Budburan mo siya ng asin kasi para masarap talaga. Yan, sarap na kainin yan. Ito yung pagkain namin nung araw pagka yung ano, taghirap sa pagkain. Maproseso lang itong ganitong pagkain, hindi mo pwedeng, ang itsura nito parang ubi. Parang ubi siya pero hindi mo pwedeng kainin na diretso. Hindi siya pwedeng kainin ng katulad ng ubi. Maproseso ito. Binababad mo muna ng asin ng tatlong araw. Tapos pipigaan, tapos huhugasan pa sa ilog ng tatlong araw din para maano, malinis talaga, mawala yung katas. Kasi ano ito eh, hindi siya pwedeng kainin na hindi mo bababad sa asin ng matagal. Yan, pwede na yung kainan eh. Ba? Sarap na yan oh. Kalalaki lang kasi ng niyog. Kain na. Yan, kakain na tayo. Masarap talaga ito yung ano eh, ginaganon. Kinakamay ito tapos ginaganyan namin yun. Para pagkain mo yun, halo na pati yung niyog. Tapos ganyan. Sarap. Mga taga Bisaya, lalo na sa Waray. Yung tinatawag na kurot. Sarap. Masarap din ito gawin suman eh. Ginagawa rin suman ito eh. Na ano, binabayo hanggang pinong-pino. Yung niyog kasi malalaki. Dapat talaga yung kinayod. Wala kasing kayuran eh. Pero okay na rin. Ito yung mga parang kanin namin nung araw. Pag walang bigas. Parang kanin din naman ito eh. Pwede mo rin ito durugin eh, yung parang maliliit. Para habang hindi pa nabababad ng tubig, pwede mo siyang durugin para maliliit siya. Ito kasi hindi ko na dinurog masyado. Kaya ganito kalalaki. Pero parang kanin na rin eh. Ginaganyan namin yan eh, nung mga bata pa kami kasi. Tapos nabubuo.
Diba? Ini-stock to kahit abutin ng ilang taon hindi siya nasisira. Basta yung tuyong-tuyo lang, yung talagang tuyo sa araw. Ito, magdadalawang taon na ito eh. Ngayon ko lang linuto eh. Kasi nung nagbakasyon kami sa probinsya, gumawa kami doon. May dala ko konti, ngayon ko lang niluto. Sarap. Asin lang to, asin lang sa niyog. Sino ba na makakain dyan sa inyong ganito? Nakaranas sa mga probinsya. Masarap ito kaya lang maproseso lang talaga. Hindi mo basta-basta kakainin agad ito. May ano to eh, may nakalasing. Nakatawagin sa probinsya, nakahubog. May hilo ka nito.